Limang barangay sa Bicol Region ang idineklarang drug cleared sa ginanap na Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing Program Deliberation ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa Legazpi City kahapon. Kasama sa mga lugar na malaya na sa impluwensya ng ilegal na droga ay ang Barangay Bay sa Ligao City, Barangay Bugtong sa Rapu-Rapu, Barangay Santo Niño sa Santo Domingo, Albay, Barangay 8 at Barangay Kalasgasan sa Daet, Camarines Norte. Bukod sa drug-cleared barangays, 95 barangay sa Albay ang idineklarang drug-free. 10 ang mula sa Bacacay, tatlo sa Camalig, walo sa Daraga, apat sa Guinobatan, siyam sa Jovellar, apat sa Legazpi, lima sa Libon, dalawa sa Ligao, isa sa Malilipot, tatlo sa Malinao at Manito, 11 sa Oas, 12 sa Pio Duran, tatlo sa Polangui, 14 sa Rapu-Rapu, isa sa Santo Domingo at dalawa sa Tabaco City. Idineklara rin na drug-cleared municipality ang Placer, Masbate.
Ang ibig sabihin niya, yung drug-cleared barangay po, ibig sabihin dating may drug activity, may drug pusher, may drug user, appropriate interventions were undertaken. At nabigyan po ng pagkakataon yung iba namang bagong buhay, yung iba naman naaresto na, yung iba ay wala na sa lugar. At tuloy-tuloy na rin po yung engagement ng ating barangay chief executives, ang ating mga punong barangay with DOH, DILG, and PDEA and PNP doon sa kanilang area para tuloy-tuloy yung activities against illegal drugs.
Batay naman sa pinakahuling datos ng PDEA Bicol, mula 2017 hanggang September 2025, 10% na lamang na barangay sa Bicol ang apektado ng droga, 3.75% sa Albay, 5.67% sa Camarines Norte, 26.06% sa Camarines Sur, 44.44% sa Naga City, 4.91% sa Masbate, habang 0% o drug cleared na sa lalawigan ng Catanduanes at Sorsogon. 49 na LGUs mula sa anim na lalawigan naman sa rehiyon ang idineklara nang drug cleared. Limang munisipalidad sa Albay, pito sa Camarines Norte, 11 sa Camarines Sur, 10 sa Catanduanes, tatlo sa Masbate, at 12 munisipalidad at isang lungsod sa Sorsogon.
Ibig sabihin, lahat ng barangay niya ay drug cleared na at meron siyang drug-free workplace program sa kanya mismong munisipyo at yung mga requirements ng ating batas ay na-comply na rin niya. At meron din siyang promising programs and activities to be able to sustain the status as drug cleared. Mahirap i-sustain kasi kailangan tuloy-tuloy ang programa, kailangan huwag bitawan ang programa, kailangan tuloy-tuloy yung pagiging parte ng bawat barangay at ng mga Citizens ng bawat barangay sa ating anti-drug advocacy campaigns and anti-drug operation matters.
Kasabay nito, iginawad din kahapon ang Balangay Seal of Excellence Award sa bayan ng Malilipot. Ang naturang bayan ay ang ikalimang bayan sa Albay na nakatanggap ng naturang parangal matapos na mapanatiling drug-cleared at drug-free ang 18 nitong barangay.
Po yung barangay officials sa 18 barangays ng Malilipot, active, active, active na active po yung BADAC eh. Kaya isa po yun sa mga way kung bakit cleared po kami. Kasi kung may nakikita sila na ibang tao, yun, minamanman na nila. Hindi po sila nagdadalawang isip na mag-report sa police para madakip ang mga drug pushers na yan. Yan po ang kagandahan.
Patuloy naman ang ginagawang hakbang ng kagawaran para makalaya na sa impluwensya ng ilegal na droga ang buong Kabikolan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mae Encinares.